Masobra 80 ka mga barangay sa norte nga bahin sa probinsya sang Negros Occidental liwat nga ginbaha.
Hindi magnubo sa 12,700 ka mga pamilya apektado, samtang madamo man sa mga balay kag istruktura ang mga nagkalaguba.
Samtang duha ka mga persona ang ginbawian sang kabuhi. Yaring balita nga aton gintutukan. Isa ka semana matapos ang flash flood, liwat nga ginbaha ang mga barangay sa syudad sang Talisay Biyernes sang gabi. Wala untat ang operation sa nagkalain-lain nga rescue team sa probinsya agud ma-rescue mga residente nga na-trap sa ila mga balay.
Subong naglapaw na gid sobra sa dughan sa mga panimalay. Sa dito sa mga area nga dito adayon sa may Purok Bayad, medyo tagalumapaw na gid.
Si Lola Delia, ginhingagaw ang 19 tanan sini ka mga apo matapos nagtaas ang tubig sa suba malapit sa ila balay.
Pangamuyo lang kami nga tani hindi na magliwat ang baha. Mga bata namo naga galutang sa maypong. <laughs>
Sa report sa LGU, 3,265 ka mga pamilya o kun 16,705 ka mga individual sa 18 ka mga barangay ang naapektuhan sang pagbaha. Masobra 100 ka mga balay naguba, magluwas pa sa mga nag-collapse nga riprap kag naguba nga mga dalan.
Please, no? Once nga medyo tumaas na yung level of water, don't wait. Just go to the evacuation center.
Isa ka residente sang Purok Amor, Barangay Zone 12, ang nasapwan nga napatay sa suba kahapon. Ginkilala ini kay Ulysses Escamilla, 50 anyos, tricycle driver. Ginapatihan nga nagainom-inom ini upod ang iyang mga abyan antes pa madula. Tuyo sang pamilya ipaidalom sa otopsiya ang bangkay agud matubod ang kausa sang iya kamatayon. Sa Barangay Hawayan, Silay City, narumpag ang ini nga hanging bridge nga nagakonekta sa duha ka barangay. Nagbutang sang lubid ang mga residente agud mapatabok ang relief goods.
Amo ni siyang pinakadako nga baha gid subong. Sa bali ang sa piyak to ya nga hindi ta makita nga sa taytay, amo to siyang wala pa na aksyonan gid ya, sir.
Si Nanay Belinda, emosyonal sa nadangatan sing pamilya subong nga bag-ong tuig.
28 ang tatlo namon kasi ang pagka 31 nagbaha dayon ti daw wala pa kami nakarecover sa ngamon nga problema nag-amo naman ni.
Isa ka residente sang Barangay Gimbalaon ang ginbawian sa kabuhi matapos sa trap sa sulod sang iya balay sang nagtaas ang tubig baha. Ginkilala ini kay Mardy Lumanog. Masobra 900 ka pamilya sa 16 ka mga barangay sang syudad ang apektado sang pagbaha. May 136 ka mga balay ang naguba.
Apisar sa mataas nga tubig baha, pila ka mga residente sang Sitio Sool, Barangay 13 sa Victorias City ang nagbalik sa ila puloy-an agud salbaron ang ila mga gamit. May mga nagsakay na lang sa balsa bangod hindi makatabok ang mga salakyan. Sa evacuation center, tugnaw ang ginsugata sa masobra 6,000 ka mga residente ukon masobra 1,200 ka mga pamilya. Ang iloy nga si Elma, ginhingagaw nga salbaron ang 14 dias sini nga mga kapid nga sanday Baby Ella V kag Baby Anna May kag lima pa ka mga kabataan.
Nakulbaan, naulanan kami kag magdulpi lang nagdako ang tubig.
Karton ang ginatulugan sa madamong evacuees agud mapiyan-piyan ang katugnaw. Pila sa mga gin-evacuate nagpuli naman sa ilang mga pulian.
Bulong bala ka bana ko, kay ang bana ko bala hindi na kalakat oh. Ginakwat lang ni siya gani pagdala di ba. <laughs>
Mataas man ang tubig baha sa syudad sang Cadiz kag Sagay City. Apektado man sang pagbaha ang mga barangay sang Escalante City kag banwa sang EB Magalona.
Na meeting pa kami for mga governor for the response. Pero ang una dito po yung dredging taara na yan. Nag-opening na sang dredging. Number two is ma-request kita, no, sa DOST to strengthen sa aton nga early warning system.
Sa report sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, masobra 80 ka mga barangay sa Talisay, Victorias, Silay, Escalante, Cadiz, EB Magalona kag Manapla ang naapektuhan sang pagbaha. Amat-amat na nga nag-subside ang tubig samtang pila sa mga evacuees ang nakabalik na sa ila puloy-an. Upod kay Rinald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.